Highway. Dito tayo ngayon sa Bagbagin. Bugbugin, Santa Maria, Bulacan. Bagbagin. Nagpapangit nga nagan din, barangay ilin da. Bagbagin.
Damit jay kwa, Valenzuela, no kay Bagbagin jay.
Di Valenzuela? Baliktad din eh, di ba? Bagbagin. Bagbagin. Dito tayo sa Bagbagin, Santa Maria, Bulacan. Biyahe, biyahe, araw-araw. Sentro ng Bagbagin. Ano yung tato? Sentro Santa Maria yan. Ay, dito na tayo sa Sentro Santa Maria. Iba naman yung Santa Maria Isabela. Ito yung Santa Maria Bulacan.
Santa Maria Cabagan.
<laughs> Oo.
Ano yun? Santa Maria.
Oh, yan. Santa Maria, oh. <laughs> Santa Maria. Dito, guys. Santa Maria tayo, guys. Santa Maria. Santa Maria. Oh, may pera! Tawang-tawa pa!
<laughs>
Ay, 20, oh. <laughs> Ay, 50 ba? 20 na sa. Tibay! Oh. Yes. Katawa na, tricycle, nagreat na, ni kakaasi mo dyan, babae ata lalaki. Babae ni kakaasi mo, pima. Tawa. Tayo sa sentro to, guys, sentro ng Santa Maria, Bulacan.
Walter Mart.
Yan naman yung Walter Mart, oh, ng Santa Maria, Bulacan, oh. Walter Mart. Oh. Darating ang araw, hindi na Walter Mart yan. Ano yun? Big time Majaya. Darating ang araw, ano na, Ben Mart na yan, Ben Mart. Yan, Ben Mart.
Ikan na, yung Fortuner.
Big time, matilala pa ya. Fortuner.
Pajero.
Ay, Pajero. Big time eh. Namimigay ng pera, guys. Ayun, yun, naka-Fortuner.
Ano yun? Namimigay ng alahas. Ano yun?
Sana bigyan din tayo ng pera. San, san? Ayun, yun. Nagbibigay ng pera.
Siyempre.
Pwede. Pwedeng pwede. Pwedeng pwede.
Pila,
<laughs> Oh, PhilHealth, PhilHealth.
apply da.
Yun, ang daming nakapila sa PhilHealth. Yun guys, mga nakapila na bus. Biyaheng MCU Monumento. Ngayon.
Apay nga tamot no aye nga si kagdadrive, aye kasting nakatugaw ka, madandanagan ka yung pagkuya. Kasla may dugpar ya, kung kuna ba. <laughs> Ngem no sika magdadrive kita, tansya-tansya mo na, yung
Wala ni Manong, ang dalagan. Aja, lalo na yan, kasi kwa.
Motor?
Motor, kasta-kasta, saka lang.
<laughs> Basta mo mag-drive, mabuting kan, makiangkas ka, magisaksay ka.
Ipitin na si mo ni, balakang mo.
<laughs> Biyahe, biyahe, guys. Ito na yung buhay natin, guys. Araw-araw biyahe. Di ba? Laging nasa daan. Kung may gold lang sana sa daan, kami ang nakakakuha lagi, mga driver. Mga pahinante. Kami yayaman pag may gold sa daan. Guys, so makulimlim na naman yung panahon. Uulan na naman. Mukhang uulan.
Ano ba nga natin?
Tudo man eh. Met ko na makasirekta mo sigida, ay munan, sakto tudo. No naglubong yung mga dyan, oh, ani. Di kang pangit rin na magnando.
Sabagay, adu damit.
Binakayin daw, ano, pangakay. Alis lang. Yan, parang ito. Guyong-guyong, wala naman tayo. Guyong Kaiso Poblacion, ni. Poblacion pa lang ta Guyong kaya. Oh. Yan, dito tayo, guys. Wee, wee, wee. Yan, napasok na tayo. May Harvest Corporation. Pasok na tayo sa mga farm, farm, farm. Farm ng baboy at manok at pig at chicken. Oh, preno. Oh, grabeng sinyas ni Mamang security guard. Tumawa pa. Gwapo ta pala yung Jimmy Post na yan.
Parang swimming pool na.
Ha?
The swimming pool na.
Gwapo sika, okay na. Yan o guys, malakas na naman ang ulan, oh. Bugso na naman ang ulan. <laughs> Timing do. <laughs> Timing. Bus na eh. Tourist bus. Mga tourist bus, nakaparada ng tourist bus. Ni, talaga na parang nagayam na eh. Big time, may tao. Then guys, kasi ano, umuulan, malakas ang ulan. Wow.
Dito na naman tayo sa liblib. Liblib na barangay. Alam niyo naman, pag babuyan, nasa liblib ang mga baboy dahil pag ano, mabaho ang mga tae ng baboy. Malakas ang ulin. Ulan. Wiper tayo kasi malakas ang ulan. Dito na tayo sa liblib. Oho. Delikado. Delikado mo, atras ka. Kasi malaki. Ha? Sino? Awan? Awan, awan. Traffic, guys, traffic. Sumadsad ang sasakyan sa gilid. No. Nanggung aya. Kasi kami tanat dalang to, sinutukan daw ito. Okay. <laughs> Talbog. Oh. Dito na tayo sa bulubod ng tubig. Ay, hindi. Liblib lang. Malapit na tayo. Malapit na tayo. Ang ahente ng baboy. Oh. Yun, ni, dala na dyan na. Naya. Na. Dala na, dala na. Yan yung ahente ng baboy. Si Ate. Ate, ate. Ahente ng baboy. Siya yung nag-ahente sa amin ng baboy. Yan guys, kung sino yung may mga babuyan dyan, tawag kayo sa akin. Kuha kami. Kuha kami ng mga baboy. Bibilhin namin ng baboy nyo. Tawagan nyo lang ako. Anytime, pupuntahan namin. Basta wag lang tawid dagat kasi mahirap. Basta makarating ang truck, wag lang tawid dagat. Ayan, tawagan niyo ko guys para mapuntahan yung mga baboy niyo. Matyaga daw gidi kita asawa ya.
Biyak kita.
Ay, matyaga. Ni, tani asawa.
Pwede. Kasi nga. Tiyaga dami, guys, kahit. Makulimlim, guys, kasi umuulan. Umuulan. Ah, kukuliglig si Uncle. Lakas ng ulan. Malakas ang ulan. Lakas, oh. Guys, so, naabutan kami ng malakas na ulan. Yan, oh. Lakas, grabe. Dito na kami sa ano, Santa Maria, Bulacan. Farm. Dito tayo sa farm ng Papuyang Alayot. Yun ang kulog. Kumukulog. Kumikidlat. Kumukulog. Yun. Lakas ng ulan. Kidlat.
Mas. Grabe, kulog. Lakas. Grabe talaga. Wala na, tapos na yung kidlat. Tapos na yung malalakas na kulog. Meron pa. Madilim dahil sa lakas ng ulan. Ayan, meron pang sana eh. Ayan. Ayan. Grabe, oh, lakas. Ang lakas, grabe. Lakas ng kulog. Grabe, oh. Mga baboy. Ayun, mga baboy. Mga baboy. Lakas.